Ngayon, mga kapatid, isa sa ating paksa na tatalakayin itong palaging ginagamit sa ibang sekta sa kanilang mariing pagtuligsa sa imahe ng ating Panginoong Hesukristo, sapagkat makita nila na, abay, bakit mataas at may balbas pa ang Panginoong Hesukristo? No, kaya sabi nila na itong aral ng Iglesia Katolika tungkol sa mga imahen o larawan ng ating Panginoong Hesukristo na mataas ang kaniyang buhok, abay, salungat ito sa nakasulat sa Biblia. Bakit po ba sinasabi ng iba't ibang sekta na hiwalay sa Iglesia Katolika na ang maliban na mariing nilang tinuligsa ang pagkaroon ng mga sagradong imahen o mga larawan, tinuligsa din nila ang imahen kahit na ang Senyor Santo Niño, sapagkat sabi nila, bakit tinawag yung senior? Eh, senior, dapat bata pa, umano, dapat tinawag kuno na junior. Aba, hindi yata nila alam na ang salitang senior ay Spanish language, senior, Santo Niño. Senior meaning Lord. Lucas Kapitulo 1, versikulo 35, Así que al Santo Niño. Oh. Así que al Santo Niño, que va a nacer, lo llamaran Hijo de Dios. Yan ha? Así que al Santo Niño, que va a nacer, lo llamaran Hijo de Dios. Nandiyan ang salitang Santo Niño, banal na bata. Okay. Ngayon, palaging ginagamit ng ating mga kapatid sa ibayong pananampalataya sa kanilang pagtuligsa sa mga imahe ng ating Panginoong Hesukristo na ayon sa kanila, abay, mariing ipinagbabawal yan sa simbahan, sa Biblia. Ayon sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 hanggang 5. At maliban diyan, sabi nila, yung larawan ng ating Panginoong Hesukristo na ang kanyang buhok ay mataas, aba, di ba? Salungat yan mismo sa nakasulat sa unang Korinto Kapitulo 11, versikulo 14 hanggang 15, na ang mahaba ang buhok sa mga lalaki ay mahalay. Kaya imposible daw, mga kapatid, na ang ating Panginoong Hesukristo ay mahaba ang buhok sapagkat nakasulat yan sa unang Korinto Kapitulo 11, versikulo 14 hanggang 15. No? So, Ating sagutin ito, mga kapatid, punto por punto, sapagkat marami talagang mga kapatid nating mga Katoliko ang nalilito sa mga paraan ng pagtuligsa sa ating mga kapatid. At kaya kahit ang kaugalian namin sa programang ito'y Cebuano, pinagsikapan namin na ma-Tagalog sapagkat marami talagang nag-request, no? Kahit hindi namin ginagamit ang salitang ito sapagkat Cebuano kami, pero dahil maraming nag-request, kaya mga kapatid, sinasikapan natin na magtagalog upang maintindihan sa ating mga kapatid sa kahit na yung nasa ibang bansa na mga OFW. Okay. So, sagutin natin ito, mga kapatid, punto por punto, sapagkat totoo bang ipinagbabawal batay sa unang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 14, ang mahabang buhok? Totoo po ba? Ang sagot, mga kapatid, hindi po. Bakit hindi po? Okay, babasahin muna natin. Kung ano ang nakasulat sa talata sa unang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 14 hanggang 15. No? Okay. Sige, mamaya babasahin ko yung mga komento. Marami ng mga pumasok na komento sa ating comment section, mga kaibigan, mga kapatid. Okay. Babasahin natin. Ang sabi sa unang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 14 hanggang 15. Kung meron kayong Biblia, sige, tingnan niyo sa Biblia niyo, mga kapatid, kung ano ang nakasulat sa unang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 14 hanggang 15. Hindi ba mismong ang ating mabasa diyan, hindi ba mismong ang kalikasan ang nagtuturo sa inyo na kung ang lalaki na may mahabang buhok, ito ay mahalay sa kanya? Ngunit ang babae ang may mahabang buhok, ito ay kaniyang kapurihan. So, ituloy natin. Dahil ang kaniyang buhok ay inilagay sa kanya bilang panakip. Mga kapatid, nagbibigay ba ng utos sa talata sa unang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 14 hanggang 15 si San Pablo na mariing ipinagbabawal ang pagpahaba ng buhok? Hindi po. Pero tingnan natin. Sapagkat Bible must be interpreted according to the context in which it emerged.
Ano ba ang konteksto? Bakit po ipinahayag ni San Pablo sa unang Korinto Kapitulo 11, versikulo 14 hanggang 15 na hindi ba mismong ang kalikasan ang nagtuturo sa inyo na kung ang lalaki ay may mahabang buhok, ito ay mahalay sa kanya? Ngunit ang babae ang may mahabang buhok, ito ay kaniyang kapurihan dahil ang kaniyang buhok ay ibinigay sa kanya bilang panakip. Okay. Walang utos sa naturang Unang Korinto Kapitulo 11, versikulo 14 hanggang 15, mga kapatid, na nagbabawal sa mahabang buhok para sa mga lalaki. Okay. Ituwid natin ang kanilang mga palaging pagtuligsa. Sa simpleng pagsusuri natin sa talata, ating makita, mga kapatid, na hindi si San Pablo nagbigay ng utos, kundi ito'y isang argumento para iwasan ng mga lalaki na nasa Korinto ang magpahaba ng buhok. Sabi ko na kung pag-aralan natin ang Biblia, Bible must be interpreted according to the context in which it emerged. Bakit? Particular si San Pablo sa mga taga-Korinto. Kaya nga isinulat niya ang unang Korinto Kapitulo 11, versikulo 13 hanggang 15. Bakit particular siya? Okay. Tatalakayin po natin, mga kapatid, punto por punto, ang isang argumento ni San Pablo na kanyang ibinigay at ito'y hindi isang kautusan. Sabi po sa nakasulat sa naturang talata, kayo, kung tingnan natin ang unang Korinto, simulan natin sa unang Korinto, Kapitulo 1, Kapitulo 11, versikulo 13. Kayo ang humusga. Nararapat ba para sa isang babae na magdasal sa Diyos na walang lambong ang kaniyang ulo? Hindi ba mismong ang kalikasan ang nagtuturo sa inyo na kung ang lalaki ay mahabang buhok, ito ay mahalay sa kaniya? Ngunit kung ang babae ang may mahabang buhok, ito ay kaniyang kapurihan dahil ang kaniyang buhok ay ibinigay sa kaniya bilang panakip.
Diyan, mga kapatid, sa Unang Korento, Kapitulo 11, versikulo 13, malinaw na inaalok ni San Pablo ang paghusga sa mga taga-Korento. Hindi siya nagbibigay ng utos. Ha? Ulitin natin, malinaw na malinaw, no? Hindi siya nagbibigay ng utos. Ano ang pinahuhusgaan ni San Pablo ayon sa nakasulat sa Unang Korento, Kapitulo 11, versikulo 13? Ang pagkaroon ng lalaki ng mahabang buhok at ang hindi pagpaputol ng buhok ng mga babae. Ating tatalakayin ito according to the context, sa konteksto mismo. Bakit isinulat yan ni San Pablo? Ang mga taga-Korento ang pinili niya, mga kapatid, kung magpapahaba ba ng buhok ang isang lalaki o magpaputol ba ng buhok ang isang babae. Hindi niya inuutosan ang mga ito. Katunayan, inaamin po ni San Pablo na ang pagbabawal sa paghaba ng buhok ay hindi kaugalian ng Santa Iglesia o ng Iglesia ng Kristiyano. Sabi niya sa Unang Korento, Kapitulo 11, versikulo 15, ngunit kung mayroong gustong makipagtalo, wala kaming ganyang kaugalian o kahit sa mga iglesia ng Diyos. So kita niyo, malinaw, mga kapatid, ayon mismo ni San Pablo na hindi gawain ng iglesia ng Diyos na pagbabawalan ang mga lalaki na magkaroon ng mahabang buhok. Malinaw po iyan sa talata na ginagamit ng ating mga kapatid. Okay, pero ating itutuwid ito. Bakit po ba? Kung nakasulat iyan sa naturang talata, eh bakit po ba ang larawan ng Panginoong Hesus Kristo, eh mahaba ang buhok? Okay. Mga kapatid, tingnan natin muna ang konteksto, no? Sa konteksto mismo. Sapagkat kapag binasa natin ang buo na inilagay sa konteksto sa Unang Korento, Kapitulo 11, versikulo 14 hanggang 15, hanggang 15 mismo, ay hindi pinagbabawal ni San Pablo ang mahabang buhok, kundi umaapila lamang siya sa mga lalaki na nakatira sa taga-Korento at sa mga babae. Sa mga lalaki, huwag magpahaba ng buhok. Pero Baka sasabihin nila, kung hindi ipinagbabawal ang paghaba ng buhok at hindi kaugalian ng Iglesia ng Diyos ang pagbabawal na magkaroon ng lalaki na mahabang buhok, eh bakit sinabi ni San Pablo na nasa unang Korinto Kapitulo 11 versikulo 14 hanggang 15? Mga kapatid, diyan natin sasagutin punto por punto ang ating mga kapatid na tumiligsa sa banal nating pananampalataya, sapagkat ang tekstong ito, ang talatang ito, ang kanilang palaging ginagamit kapag sila'y tumiligsa sa ating pananampalataya sa larawan ng ating Panginoong Hesus Kristo. Atin itong sasagutin, historical basis, kung bakit na sulat ni San Pablo sa Biblia na mahalay sa isang lalaki ang mahabang buhok. Mga mahal naming mga kapatid, para po maunawaan natin ang sinasabi ni San Pablo sa unang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 14 hanggang 15, ay kailangan malaman natin ang konteksto o ang kalagayan. Malaman natin ang konteksto o ang kalagayan ng mga Kristiyano noong panahon na isinulat ni San Pablo at noong panahon kung ano talaga ang konteksto sa Korinto. Bakit po? Dahil nasabi na po natin na ang Korinto, unang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 14 hanggang 15, ay isang mensahe para lang sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, kung susuriin natin ang mga sulat ni San Pablo sa taga-Korinto, ay makita natin ang ilang mga binanggit na mga problema sa naturang lungsod gaya ng immoralidad at ang paganismo mismo. Sapagkat hindi pa mayroon majority ang Kristyanismo noong panahon ni San Pablo, majority noon ang paganismo. Kahit sa Roma. Their state official religion was paganism and then Christianity was subject to persecution. So, ayon sa mga pag-aaral, mga kapatid, isang gawain ng mga babaeng pagano na nakatira sa Korinto mismo, sa panahon ni San Pablo, ang magpakalbo bilang tanda sa mga, tanda sa paganismo, sa Kristyanismo, bilang paglilingkod nila sa kanilang Diyos-Diyosan na sa panahong iyon, mga kapatid. No? So, Lalo na ang mga lalaki. Sa kanilang panahon, magpahaba sila ng buhok. Kaya po, bilang paglilingkod sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Sa Korinto yan, ha? Kaya, diyan sa unang Korinto, Kapitulo 11, ay mariin ang pagsasabi ni San Pablo na ang mga babae, sa babae, panatilihin ang takip o lambong sa kanilang ulo dahil iyon naman ang tanda ng pagsasakop nila kay Kristo bilang kaanib sa simbahan, yung mga nabinyagan na noong panahon ni San Pablo. Sa kabilang dako naman, hinikayat ni San Pablo ang mga lalaki na nasa Korento, huwag magpahaba ng buhok ayon sa kalikasan na nasa kanilang paligid. Unang Korento, Kapitulo 11, versikulo 14. Bakit po ba? Sapagkat sa panahong iyon, ang pagpahaba ng buhok sa mga lalaki ay tanda iyon ng mga pagano at hindi ng mga Kristiyano. Sa madaling salita, mga kapatid, sinabi ni San Pablo na ang mga Kristiyano na nasa Korento ay dapat silang kumilos at mag-anyo ng iba sa mga pagano mismo sa kanilang paligid na mga kababayan, at huwag silang tumulad sa mga iyon. Kumbaga po, mga kapatid, ang isyo ni San Pablo ay sa estilo o style at hindi sa aral. Iyan po ang dahilan kung bakit hinikayat ni San Pablo ang mga lalaking nasa Korento na huwag magpahaba ng buhok. Kaya nga po, silang mga taga-Korento ang pinahuhusga ni San Pablo kung ating balikan ang pagbasa sa unang Korento, Kapitulo 11, versikulo 13. Hindi niya inuotosan, mga kapatid, ang mga lalaki na nasa Korento. No? Hindi niya inuotosan. Bakit? Hindi talaga inuotosan niya. Una, hindi naman masama ang pagpahaba ng buhok ng mga lalaki. Maliban lang kung ang kanilang sinusunod batay sa kultura ng mga pagano. Katunayan, idiniin pa ni San Pablo, mga kapatid, ang kaugalian ng Iglesia ng Diyos, ang pagbabawal ng pagpahaba ng buhok sa mga lalaki ayon sa unang Korento, Kapitulo 11, versikulo 16. Oh, na ito ay walang kaugalian umano ang Iglesia ng Diyos. Pero, mga kapatid, sa Gawa Kapitulo 18, versikulo 18, kung susuriin natin, tingnan niyo ang Biblia niyo. Gawa Kapitulo 18, versikulo 18. Mabasa po natin diyan. Ha? Mabasa natin na nagputol o nag-ahit ng buhok si San Pablo dahil siya ay gumawa ng... Ha? Mabasa natin. Gumawa ng panata. Sa Gawa Kapitulo 21, versikulo 23, mabasa naman natin, mga kapatid, na may apat na mga lalaki na nasa ilalim ng isang panata. Apat na lalaki na nasa ilalim ng isang panata. Ang tinutukoy po riyan, mga kapatid, ang panata na ginawa ni San Pablo at ng ibang mga lalaking mga Kristiyano na tinawag na Nazirite, ulitin ko, Nazirite vow, na batay mismo sa kautusan sa Numeros, Kapitulo 6, versikulo 1 hanggang 21. Ating babasahin yan mamaya. Ha? Sandali muna. Ating babasahin yan mamaya. Yung Nazarite vows, mga kapatid. Ayon sa panata sa isang Nazirite o Nazirite vow, ang lalaki ay hindi magpuputol ng buhok bilang tanda ng kabanalan at magiging pag-aari ng Panginoon. Yun ang makita natin at mabasa natin sa Numeros Kapitulo 6, versikulo 5. Ating basahin. Sa lahat ng araw ng kanilang panata ay walang pang-ahit ang daraanan ng kanilang ulo hanggat hindi matatapos ang panahon na sila ay naihiwalay nila ang kanilang sarili para sa Panginoon. Sila ay magiging banal. Hahayaan nila na humaba ang kanilang buhok sa kanilang mga ulo. So, nakita po ninyo, mga kapatid, baka hindi nila ito nabasa. Kung diyan lang sa unang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 14 hanggang 15, aba, ipilitaw nila na itong imahe ng ating Panginoong Hesukristo na mahaba ang buhok, Salungat talaga sa nakasulat. Pero out of context sila. Out of context. Tingnan muna ano ang konteksto. Bakit sinabi ni San Pablo na ang nakasulat sa Unang Korinto Kapitulo 11, versikulo 14 hanggang 13. Pero wala bang mabasa sa Biblia na yung may tinatawag na vow ng isang Nazarite ay mataas ang kaniyang buhok? Ay malinaw yan. Numeros Kapitulo 6, versikulo 5, mga kapatid. Ulitin ko ang pagbasa. Sa lahat ng araw ng kanilang panata ay walang pag-ahit ang daraanan sa kanilang ulo hanggat hindi matatapos ang panahon na sila'y naihiwalay nila ang kanilang sarili para sa Panginoon. Sila ay nagiging banal. Hahayaan nila na humaba ang kanilang buhok sa kanilang mga ulo. So malinaw na malinaw, mga kapatid. Diyos mismo ang nag-utos na ang isang lalaki na dapat magpahaba ang buhok bilang tanda sa kaniyang kabanalan at pag-aari ng Diyos sa kaniya. Alam iyan ni San Pablo. Kaya imposible na ipinagbabawal niya ang paghaba ng buhok ng isang lalaki tulad sa maling pagkaunawa ng ating mga kapatid na hindi Katoliko na gumagamit sa Unang Korinto Kapitulo 11, versikulo 14 hanggang 15 na malibang mali ang kanilang pag-unawa, out of context pa sila. Ngayon, sino po ba ang lubos na banal at ganap na inihiwalay ng Diyos mula sa ibang tao? Hindi po ba ang ating Panginoong Hesus Kristo mismo? Kaya nga, tinatawag siyang Nazareno. Nazarene. Dahil mga kapatid, lubos ang kabanalan ng ating Panginoong Hesus Kristo, ay natural na lamang na maipakita ng ating Panginoong Hesus Kristo na mahaba ang kaniyang buhok, partikular na sa mga imahen ng Simbahan Katoliko. Diba malinaw naman na nakasulat sa Juan Kapitulo 10, versikulo 15, na ang aking mga tupa ay nakakilala sa akin at ako naman ay nakakilala sa aking mga tupa. Kung gayon, sila'y umangkin din na tupa ng ating Panginoong Hesus Kristo, ngunit wala silang imahen. Paano nila makilala ang Panginoong Hesus Kristo ni imahen na lamang ng isa? Eh wala. Eh kaya nga, si Quiboloy, si Eliseo Soriano, Dinas Manalo, maraming nagsilitawan ngayon ng mga sulpot, mga kapatid. Hindi man natin layunin na siraan ang ating mga kapatid, ngunit sapagkat marami ang nadala sa kanila. 2 Korinto Kapitulo 11, versikulo 12 hanggang 15, kailangan nating sagutin ang kanilang mga tuligsa. Sapagkat ang mga kasinungalingan, pag ito'y palagi nilang inulit-ulit, mga kapatid, eh bay, magiging itong parang totoo, lalo na sa mga tao na kulang ang kaalaman. Salamat po sa pagsubaybay ninyo sa ngalan ng aming Arsobispo na station manager namin, Archbishop Martin Humuhan, sa ngalan sa aming Chief Executive Officer, Father Darrell Rosales, inanyayahan ko kayong mag-subscribe din sa kaniyang napakagandang YouTube channel, Father Darwin Gitgano, Father Darrell Rosales. Salamat po, hanggang sa sunod. Ito ang inyong lingkod, Brad Wendell Talibong.